Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mama sa Channel, a faith healer also Matayder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of March fifteen hanggang March twenty-one for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updated, updated kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of? For the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga gilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, so this is the Page of Pentacles for investment. Something manifestation, may mga bagay dito na unti-unti mo nang makukuha at makakamit, no? Dahil sa pananampalataya at tiwala mo, there is something and information na maaring, kumbaga mabubuo mo na, no? Yung mga matagal mo ng plano, pangarap, ganon. And there's a Knight of Swords in reverse, something are releasing fear, no? Inalis mo na yung takot at pangamba mo, no? Nakawala ka na from this um, overthinking. And there's a recovery from, um, uh, there's a recovery of ending of mental tournament, no? Ibig sabihin dito, mawawala na yung mga iniisip mo, no? Mawawala na dito yung, um, uh, yung mga negative thoughts. And this is something the Seven of Wands by protections. Now, protection at pangalagaan mo yung sarili mo, even your grounds, no? Mag-set ka ng boundaries, nang ganun hindi ka naman napapasukan ng kahit anong negativities, no? Let's see what is additional messages. And there's a High Priestess for something hidden agenda, hidden enemies. Maraming mga bagay or tao sa sitwasyon mo na negative or maaaring gumagawa ng um, hindi maganda sa'yo, no? May mga misteryo sa likod niyan. So let's see what is additional messages. And there's a Six of Wands for a victory is yours. Maaaring magiging matagumpay ka, maaaring magtatagumpay ka, no? Makakakuha ka ng success, and of course, a victory, and there's an achievement coming in for you, no? Talagang ipapanalo mo to, no? And this is something the Hermit card with the spiritual enlightenment or spiritual awakening, may mga bagay na mamumulat ka sa katotohanan, sa lahat ng mga bagay na iyong nakagisnan, sa mga bagay na iyong pinagdaanan, no? Maraming mga bagay dito na unti-unti magsisingkit sa utak mo, no? Maarang gigisingin ka sa katotohanan, magigising ka sa lahat ng mga pangyayari sa buhay mo. There's a Page of Pentacles.
Represent with a four of wands, something celebration. Unti-unti ka makakaranas ng celebration, unti-unti ka makakaranas ng um, something changes, no? And of course, happiness. And there's something overcoming and, and of course, um, family gathering, no? And this is the Knight of Swords in reverse, represent with the Knight of Wands. So this is something, guys, with abundance, no? Mawawala na yung lungkot, mawawala na yung mga negative thoughts, no? Mawawala na yung um, being paranoid. Kumbaga, ito yung mga bagay na pinaghirapan mo, no? There's something reward effort, there's something a fruit of flavor. Ito na yung pag-ulan ng biyaya, no? Pag-ulan ng magagandang kapalaran para sa'yo, no? Dahil unti-unti mo nang malili, ma, malalasap, no? Ang tunay na kaligayahan. What is the Seven of Wands? The Seven of Wands represents with the Ten of Pentacles. Wow, this is something for long term. No? Magkakaroon ka ng pangmatagalang financial windfall. Now, this is something, guys, na protection at pangalagaan mo yung sarili mo at protection at pangalagaan mo yung mga bagay na para sa iyo. There's a something long-term success. Wow. What is the High Priestess? Represent what? The High Priestess represent the Magician for God. No, there's something willpower, no, desires. And this is something, uh, resource of ability, na talagang binibigyan ka ng, um, kumbaga, panatag na kalooban na lahat ng mga bagay na ito maaaring makuha mo na. No? There's something higher power na ipinagkakaloob sa'yo ng ating Poong Maykapal na you deserve this. No? Mamamanifest mo lahat ng mga bagay na kang, lahat ng gusto mo, makinig ka sa intuitions mo. May mga bagay lang na hindi mo pa lubos na nauunawaan sa ngayon, pero bibigyan ka ng mas matalinong pamamaraan at mas matalinong um, kaisipan na para masolusyonan mo kung ano man yung mga bagay na iyong pinagdadaanan. What is the Six of Wands? The Six of Wands represent, guys, with the Hierophant for a lesson learned. Matuto ka na kung gusto mo maging matagumpay, no? Kailangan mo matuto sa mga pinagdaanan mo. Kailangan hindi na maulit yung cycle or sistema na nagsilbing komplikasyon sa hanay mo, no? Ibig sabihin, kumbaga kung ano man yun, ano man yung mga nagbigay ng problema sa'yo, kailangan hindi na maulit yon, no? Hanapin mo yung nagiging komplikasyon, hanapin mo yung nagbigay, nagiging anay sa sitwasyon mo, no? Ayun yung kailangan mong um, solusyonan, no? Gawin mong strategy yung bagay na yan para uh, maisakatuparan mo kung ano man yung mga bagay na hinahangad mo. There's a Hermit card. Hermit card represent what? Okay. What is the Hermit card? Represent what? And there's a Five of Pentacles. So see, kumbaga unti-unti mo na matutuklasan bakit ka nawala ng, kumbaga, bakit ka nawala ng um, kumpiyansa, paano mo i-manage yung finances mo, no? Kung bakit ka parang biglang um, tinamad, parang nawala ka ng gana, ganon. Kumbaga, dahil um, Kumbaga minulat ka, no? Para mumulatin ka rin dito na about sa finances, how to manage and control, no? Dahil sa naging padalos-dalos at naging maluho ka, no? This past few months. Sinasabi sa'yo dito na kailangan maging mautak at maging matalino ka how to manage and control your money wisely. So let's see what is the Page of Pentacles and the Four of Wands. Represent, guys, with the King of Cups, no? Kumbaga, there's a devoted for the person dito na magdadala sa higher level commitment. May tao talaga na makakasama mo for long term, na mag, uh, baka mag, mabubuo mo tong family na to na hinahangad at gusto mo, no? So let's see what is the Nine of Swords in reverse because the Nine of Pentacles. So there's a star card for healing and recovery. Talaga makaka-recover ka na, no? For financial loss, for financial crisis, for worries, no? Lahat ng mga bagay, effort na ginawa mo, it's a God purpose, no? Lahat ng mga bagay na ibibigay sa'yo, no? At dahil sa pananampalataya at tiwala mo, ito na, ipagkakaloob na sa'yo. What is the Nine of Wands and request the Ten of Pentacles? Represent with the Eight of Cups, something moving forward. Talaga makaka-move on ka na, no? Kumbaga, unti-unti ka na makakabangon, makakaahon. What is the High Priestess and the Magician? Represent with the Empress card for something rebirth, no? This is something, guys, na parang bubuhay yung katawan lupa mo, na ito yung panahon at pagkakataon na para mabuhay ulit yung sigla sa puso't isip mo at sa sitwasyon at sa buhay mo, no? Kumbaga, nagkaroon ka ng bagong simula, panibagong eksena, na tutuklas sa misteryo ng buhay na pinagdaanan mo. No? Kumbaga ngayon, unti-unti mo na nauunawaan na kung ano man yung naranasan mo ay parte lang ng paghubog para palakasin ang pundasyon mo. What is the Six of Wands equals the Hierophant? Represent, guys, with um the Two of Pentacles, with a balance. So, kailangan mo maging balance physical, mental, and emotional. And there's a lot of choices, no? Matuto kang piliin yung mga bagay na makakatulong sa'yo. No? Iwasan mo yung mga bagay na nakakasama sa'yo. Yung mga bagay na nagbibigay pabigat sa utak at isip mo, sa sitwasyon mo, pakawalan mo. There is something toxic attitudes na kailangan mo pakawalan at bitawan. What is the something, guys, with a Hermit card? Because the Five of Pentacles. There's the Lover. So see, connected with the love life. So ibig sabihin dito, maaaring sa likod ng mga pinagdaanan mo for financial loss, there's something na may taong matatagpuan na siya magpapatunay na nasa likod ng mga pinagdaanan mo, sa lahat ng mga kahirapan, at sa lahat ng mga bagay na naranasan mong sakripisyo, kumbaga, even your flaws, no? Kumbaga, mamahalin ka niya whatever you are, no? And of course, whoever you are. Para sinasabi dito na, ano man kung sino ka man, mamahalin ka niya, no? Pangit man ang sitwasyon mo, kung ano man yung mga bagay na meron ka, ibig sabihin, mamahalin ka, maging sino ka man. What is the outcome? Gandang-ganda ka dyan.
What is the Two of Swords? There's a decision that you need to make, no? So, ang pinaka-outcome dito, kailangan mo magdesisyon, no? Kailangan mong uh, pagdesisyonan, alisin yung pangamba mo. And this is something the Justice card with a karma, no? Magiging magandang kapalaran mo dito, iikot to. Depende yan sa ginagawa mo. No? Para sinasabi, what goes around comes around. Ano man yung mga bagay na gagawin mo, babalik sa'yo. It's a like a consequences, no? Kaya kailangan ayusin mo, pag-isipan mo mabuti, no? At pakawalan mo yung nagbibigay negatibo sa utak mo. So let's see. What is additional messages for finances and career? And of course, this is something, guys, with the Three of Pentacles with collaborations, no? Socialize, communications, no? Ayusin mo yung pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, pakikipag-transaction, and this is the King of Pentacles with the security. Maging secure ka na pagdating sa pera mo, no? Basta huwag ka nagtitiwala basta-basta. Maging practical ka. And this is the Moon card. No, ibig sabihin, meron din ako na sense dito about sa trabaho. Pagdating sa business is business, pagdating sa trabaho is trabaho, no? Kumbaga, maging practical leader ka, no? And this is something, guys, with uh, the Moon card for a truth reveal. Lahat ng mga bagay na, na to ay ilalantad sa'yo kung ano man yung mga bagay na kailangan mo malaman. No, there's a something dream coming true at magdadala sa ito ng um, security. Okay? So, maaaring magiging maganda talagang ang iyong kinabukasan. Let's see what is additional messages about naman tayo sa love life. There's an Eight of Swords up in reverse. So, there's a something freedom na makakalaya ka na from toxic relationship. And there's a Four of Pentacles with a protect your power, protect your energy. No? Kailangan protection mo na yung sarili mo. May mga insecurities ka dito na kailangan pakawalan at bitawan. One more card, please. And there's a Nine of Cups. There's a son of something offer, proposal, engagement, no? Now, there's something higher level of commitment. May wedding ako na nakikita dito. So, let's see. Additional messages tayo for health. Sa health mo naman, guys. So, this is something, guys, with the Knight of Swords, there's a success driven. Na may mga bagay na magtatagumpay ka, unti-unti mo itong maka, um, mararamdaman, no? Parang maiibsan na yung, yung worries mo, yung stress mo. Meron dito parang pinapasa mo. Meron dito ako na sense na parang na ina, kumbaga, iniintay mo yung kung mapapasa ka ba. So, let's see. There's a Wheel of Fortune. So, there's a something na talaga nasa kapalaran mo na magiging maganda ang iyong sitwasyon. Kumbaga, magkakaroon ng magandang, me- yung mental health mo dito, kumbaga, magiging malusog, no? Mawawala na yung worries mo. And of course, para sinasabi dito, there's a good karma pagdating sa health issue mo. Magiging maganda ang kalusugan mo. What is the magical fairy messages to represent what?
What is the magical fairy messages represent what? Represent with assertiveness. Dapat alam sa sarili mo yung grounds mo, ha? Kumbaga, sinasabi dito, stand up your beliefs, no? Hindi ka dapat bumabasa sa mga sasabihin ng iba. Dapat alam mo sa sarili mo yung paninindigan mo. And there's a spring with a blossoming, no? Maaring gaganda, lalago, mamumulaklak na lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. Ito yung panahon, no? Para uh, makamtan mo na yung matagal mo nang inaasam. What is the synchronicities? And there's a rest, no? Kailangan mo mapahinga. At there's something strengthened with a confident. Kailangan mo lakasan ng loob mo. There's a sorrow. No? Parang feeling mo, um, mag-isa ka, no? No? Parang napaka-toxic nitong, pag, eh, nag-iisip ka kasi ng negative. So, kailangan mong laba at comfort zone. Thank you. So, ibig sabihin dito, kailangan mo ng lakas ng loob, no? Kumbaga, may mga pangamba at takot ka. Ito yung kailangan mo makawala sa comfort zone. Natatakot kang sumubok, natatakot kang ilaban, so kailangan mong maging palaban. What is the Yin and Yang Oracle card? Represent with a third party involved. Now, there is something third party dito, and there's a reflection. Some of you guys, no, may salamin sa tahanan na nag, kumbaga, na nakatapat sa higaan na nagre-reflect, nagre-represent with a third party. No, or may mga basag kayong salamin, iwasan at itapon nyo na. And there's a dream, no, maaaring matutupad yung mga pangarap nyo. What is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? Represent what? For a Mystic Love Oracle deck, represent dating, no? There's something dating for someone. So, some of you, if you are being single, meron ditong dating, guys. And there's something magnetic attractions. Oh my God, there's something fashion. Talagang there's something chemistry. Na meron naman ditong talagang may chemistry na sa isa't isa. And there's something single parent. Meron naman ditong single parent. So let's see what is Archangel Michael messages. Archangel Michael messages for you represent you're on the right path. Wow, no? Sa tamang direction ka. Wow. Hindi ka naliligaw. And you created this situation and you had the power to change it. Ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo. Ikaw din yung makakagawa ng para, para makalaya ka dyan sa ginagalawan mo. No? What, what is the romance angel represent what? And there's something, give your relationship a chance. Na pagdating sa buhay pag-ibig, uh, deserve mong mahalin. So, kailangan mong bigyan ng chance ang, ang puso mo na mahalin. And there's a wedding, I told you, meron talaga ikakasal dito. What is the angel's answer represent what? Angel's answer, this situation will improve. Unti-unti na rin magbabago ang iyong sitwasyon. And of course, this is something taking action. Kailangan mo lang kumilos, gumalaw. No? Hindi pwede nakanganga ka at nakatunganga dyan. And there's an abundance. So, say, magkakaroon ka ng kasaganahan talaga dito. What is the chakra messages represent what?
And there's an expansion, guys. Magkakaroon ka ng expansion all areas of your life, no? Kumbaga sinasabi dito sa lahat ng aspeto, magkakaroon ka ng expansion. And there's a perfections, no? Kumbaga lahat ng mga bagay na mabubuo mo na, lahat ng mga bagay mas may isaayos mo na. And there's a prayer, no? Kailangan mo magdasal, magmuni-muni, magdevotions. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there is an acceptance, no? May mga bagay na unti-unti mo na matatanggap, no? And of course, yung challenges sa buhay mo, no? Kumbaga ngayon natututunan mo na tanggapin lahat ng mga bagay na nararanasan mo, na may mga purpose yan. What is additional messages with an angel spirit? And water your garden. So there's a rest. So kailangan mo talaga na mahalin yung katawan mo, sarili mo. Kailangan mo ipahinga yan, ha? And there's a star keeper, stay on your ground, no? Kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Staying on your ground. So let's see what is additional messages. What is additional messages with an angel spirit? There is something shielding na protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. And there's a planting. Kung ano man yung mga bagay na tinanim mo, yun ang aanihin mo. Basta protection mo yung sarili mo dito. And this is something psychic abilities. Na may third eye ka dito, or either meron ka kakayanan at kaalaman dito pagdating sa spiritual. What is additional Archangel Raphael? Relationship. Malaking factor sa buhay mo ang pag-ibig at ang relasyon. And there's something stay positive. Manatili kang positibo sa lahat ng bagay, sa lahat ng aspeto. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a sensitivity. No, maging sensitive ka sa lahat ng nangyayari sa buhay mo, ha? Hindi pwedeng uh, wala kang kamalay-malay, diba? And this is something freedom. Talaga makakalaya ka na, no? May paglaya talaga dito. May paglaya, may pagpapakawala, ganoon. Kumbaga, unti-unti ka nang makakaranas ng kaginhawaan. And this is something yin and yang. Balanse na magiging balanse ng buhay mo. At congratulations. And there's your journey. No, malapit nang matapos yung mga pinagdadaanan mo. Nakikita mo na yung liwanag, no? Nakikita mo na yung magiging um, outcome. And this is something blossoming abundance. See, I told you, magiging masagana talaga yung pamumuhay mo. What is the Moonology represent what? A time to give rather than take. Na mas maganda yung kayo nagbibigay oras sa panahon kaysa ikaw yung humihingi. And this is something emotional running high. So magiging emotional ka this time. And uh, of course, there's a, ah, there's a tears of joy, guys. No, there's a tears of joy. And there's a bring love in this situation. Mahalin mo daw yung sitwasyon mo. No, ano man yung mga bagay na pinagdadaanan mo, lahat ng mga bagay na yan may, may, uh, may lesson yan. No, may aral yan. What is the Jesus loving quote said? According to your faith, be into you. So see, depende sa pananampalataya at tiwala mo, ang mga bagay na ipagkakaloob sa iyo. So ibig sabihin, kung kaya mong uh, manindigan, manampalataya at um, magpursige, maaaring makukuha mo yung mga matagal mo nang minimithi at inaasam, 'di ba? Kumbaga, kung may tiyaga, may nilaga. What is an angel's number? Represent what?
Represent with the two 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 with alignment. So see, lahat ng mga bagay na to naka-align to. Lahat ng mga bagay na to talagang magaganap to. Kailangan mo lang talaga dumaan sa tamang proseso. Pero kasi sa dito, how do you move forward towards your life? Through inner calling, do what make you happy. Your enthusiasm is what keep you going. Follow your interests. If it's a picked by something, follow the truths will help you discover your life purpose. So, see, unti-unti mo talaga madidiscover yung, yung sarili mo, yung buhay mo. Kung ano ba talaga yung gusto mo mangyari at kung ano ba man talaga yung uh, kalalabasan, no, ng iyong mga pinagagawa sa buhay mo. What is the messages of life represent what? What is the messages of life represent what? Appreciations, no? Dapat marunong ka na mag-appreciate ng mga bagay-bagay. Kung ano man yung mga bagay na hinahain sa'yo, it's an instrument with a God, no? Kumbaga may purpose yan, kaya mo nararanasan niya, kaya mo pinagdadaanan niya, kaya dapat marunong ka mag-appreciate, no? Step by step. I am grateful for the abundance in my life as I direct my thoughts toward all that is wonderful in my world. My troubles and worries lighten. With a full heart, I appreciate all that I have. Today, I accept what it is, as it is, and choose to be satisfied. I express my loving thanks to the universe for the wealth that is mine. So, see, alam mo sa sarili mo, lahat ng mga bagay na nararanasan mo in a good way, in a good matter, no? Kumbaga, alam mo sa sarili mo, may magandang kahulugan at may magandang ibig sabihin yan. At dadalhin ka niya sa mas magandang bukas at magandang buhay na nakalaan para sa'yo. Kaya unti-unti mong tuklasin at tanggapin kung ano man yung mga bagay na hinahain. So, guys, this is um, a weekly gabay for the month of March fifteen hanggang March twenty-one. For the sign up. For the sign of Capricorn. So, Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!